Guys, ako'y pakita sa inyo ang dating agian ng kalsada padulong Villaba, Leyte. Nakaron daghan na kayong tubig. Naa na nag-agian ang mga sakyanan sa bag-ong hinimo na kalsada. Paakyat na siya, paiba, naa na sa ibabaw. Wa na dito sa dating kalsada kay daghan kay tubig. Kay ang dati agianan karon daghan na kayong tubig. Tan-awa ninyo guys. O ipakita ko sa inyo kanang may tubig, kalsada na kaniadto. Diha mi kaniadto kung mongari mis Villaba, mao na mao nay agian namo kaniadto. Pero karon na daghan na kayog tubig. O kanang tubiga kalsada na kaniadto kanang may tubig. Unya mongadto mi sa dam na mismo daghag tubig kay kanang tubiga gikan na sa dam ng lamwas na sa kadaghan tubig. O paakyat na mi. Tagkaon kaayo na oh guys oh. O mao na tubig na gikan sa dam nanlamwas diha. Dati na siya kaniadto na siya nga agianan padung Villaba, gikan sa Ormoc padung Villaba o gikan ba sa Villaba padung Ormoc. O kana agianan na, agianan na kaniadto. Ambot asa ka mga bahay diha, may mga bahay man na. O mao na siya guys.
Awa oh. Una agianan oh.
Na nagtrabaho, nagtrabaho ang mga ang mga tao o ako'y kalawom diha dapita.
Ala, kalawom nga to. Agoy, my God. Pagkalawom. Lawom kay nga to. Agoy, nalipong ko. Ah, nay nagtrabaho dira. Oh my God. Hi. <laughs> Hmm. Wala oh. O mo na agianan na kaniadto. Ah, nay nagtrabaho. Na, mo na siya. Nang agianan ay. Ito. Daghan na, daghan na siguro magtubig ni gahapon.
Guys, padung mi sa dam, sa Hibulangan Dam nga didto mismo ang daghang tubig. Atong kitaon kung unsa kadaghan tubig didto, oh, mao na na oh. Oh, mao na na siya. Nang nakitang tubig.
Oh, na di man pwede.
Oh, pwede mo na ta.
Tuoy nakabutang nga Hibulangan. Ah, kana diha ay kuan. Na kana diha nagko-video sila Indoy. Kana. Hala, naara kani di ay. Mo ni kaning gikuan na sa tubig.
Oh.
Oh, mo ni siya. Mao. Daghan. Hala, kadaghan tubig, murag dagat. Mao. Ay, didto unta ta. Tuwa lagi nakaagi ngadto oh. Tuwa lagi. Pwede, di pwede. Ah, diri agi?
Oh.
Aw.
Tawag na misis.
Sweetheart, dali na. Ari man siya agi din, agi.
Itong daan dito ba? Di mo rin mo.
Ah, pwede mo agi to dan didto.
Di lang masod ang motor.
Ala, taba ka na ah.
Pwede lang lagi diri mo. Oh, bagtas.
Ang baktas. Mataga gani ko. Iba ko lang. Bagatan na lang ko ngadto, Dad. Sweetheart, bagata ko adto. Na, oh. Ang kadako oh. Nakadako. So guys, oh. Hala. Oh. Ang tubig. Daghan yung tubig ni gabi eh. Kay kusog ang uwan. Huh, mura man nig kuan sa San Juanico. Okay. Oo. Oh. Hala. Hindi. Ay, sapa, murag sapa nga dako. Awa guys. Agoy, makalilong ang tubig. Na. Ato pa dong. Oh, ay, makalibong ang tubig. Nagdagan, kadaghan. Oh, ato pa dong sapa.
Oh? Kadaghan nagtubig oy, lam siguro na diha kayo oh. <laughs> Oh, mo na siya guys oh. Lakadako. Mo na kasumpay dito sa agianan na. Nga hingkuan ngadto sa agianan. Kuya akong palalab to ara. Ang akong sweetheart to ara oh. Wa jud mo ngari. Hmm. Asa man to hintago man. Hmm. Hala oh, nawa. Pagkadako mo ni sumpay dito. Nga ang agianan may tubig na. Oh, mo ni siya hing ma, hingkuan ngadto sa agianan hing unsa ni? Kay tungod sa kadaghan ng tubig. Hingluwak na sa agianan dito padung sa Villaba. Yan ah. Ana. Hibulangan Dam. Sa akong palalab ay. <laughs> Kasi papa makita. <laughs> Na. Hibulangan. Guys, ako palalab ara. Ito ra si babaw wa jud mokuyog ay. Ay tubig ay lagatagak cellphone ha patay. Ay. Ay kalipong. Sa akong palalab ay. Ingawa na. <laughs> Wa jud ni mo uban ay. Ang palalab. Na oh. Wa jud mo uban na. Ako sweetheart, nagsige lang nagisi. <laughs>
Ano landong gue? Init.
Ito, init kay lubot na to. Ay, kagwapo sa akong palalab uy.